Medyo nakakahiya pag naligaw kayo sa daan. Hindi niyo alam ang eksaktong lokasyon niyo. Dumidilim na. At ang lahat ng bagay sa paligid niyo ay hindi pamilyar. At pag nasa posisyon kayo na hindi kayo makakita ng ibang tao para makahingi ng tulong, mapapaisip kayo, paano ako makakauwi? Pag hindi na natin makita ang Diyos, na siyang daan, at lumihis tayo mula sa kanyang kalooban at nagpagalagala sa maling landas. Hindi tayo makakabalik sa ating walang hanggang makalangit na tahanan. Sa huli, tayo ay tiyak na maliligaw. Sa panahon ng Ama, ang Diyos Jehovah ang daan na umaakay sa ating mga kaluluwa. Sa panahon ng Anak, si Heso Kristo ang daan na umaakay sa ating mga kaluluwa. Sa huling panahong ito ng Espiritu Santo, ang Espiritu at ang babaeng ikakasal ang nagsisilbing daan na umaakay sa atin, patungo sa walang hanggang kaharian ng langit, tama? Kung mahahanap natin ang tamang landas, makakabalik tayo sa kaharian ng langit.